Hi guys! So, ito na ta guys, no? Eh, continue natin yung about sa impeachment, no? Kung paano talaga natin mailigtas si Inday Sara Duterte sa impeachment. So, kumusta sa inyong lahat? Sana nasa mabuting kalagayan kayo. Kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag kalimutan i-subscribe, like and share at pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga i-upload na mga bagong video. So, meron na siyang tatlong impeachment si Vice President Inday Sara. Ako guys, hindi ako abogado. Pero marami akong napanood na mga video about sa impeachment, yung mga vlogs ng mga abogado. Pinanopanood ko yun kasi gusto ko malaman kung ano ba talaga ang proseso sa impeachment. Ma-impeach ba si Inday Sara? So, si Inday Sara naman ay isang abogado at ang kanyang asawa ay abogado. At si Tatay Digong is abogado. Si Tatay Digong nga ang isa sa kanyang mga abogado, no, sa kanyang legal team. Isa si Tatay Digong na tatayong abogado ni Vice President Inday Sara patungkol dyan sa impeachment. So, ang impeachment, sabi ng mga abogado, ay sa Kongreso, no? So, sa Kongreso yan, eh, kung nakita ninyo yung mga nag-file ng impeachment, sa Kongreso yun, no? And then, pag anuhan na yan sa Congress, aprobado na sa Congress, ipasa na yan sa Senate. So, sa Congress, alam naman natin na himod puwit halos ng mga congressman dyan kay Tamba. So, may posibilidad talaga na maaprubahan yung impeachment na yan at mapunta yan doon sa Senado. Ang pag-usapan natin ngayon, paano natin mailigtas si Inday Sara if sakali yung kanyang impeachment ay nandoon na sa Senado. Now, palapit na ang 2025 election. Almost 5 months na lang. Diba? Election na. Kasi 5 months na lang talaga. O sobra 4 months na lang.
Kasi Mayo eh, Mayo. 5 months pa kasi May 12. May 12 yata ang eleksyon. So, kung wala pang eleksyon, tapos pagdebatihan na yung impeachment na yan sa Senado, so, kailangan may boto makukuha si Inday Sara dyan sa Senado. So, ngayon, ang tanong, sino ba ang boboto sa impeachment? At sino ang hindi boboto sa impeachment ni Vice President Inday Sara? Kung after pa ng eleksyon, meron ng mga bagong nanalo na mga senador, malaki ang ano natin, pag-asa na hindi ma-impeach si Inday Sara. Sa ngayon kasi, merong 12, kasi 24 man yan. Tapos, papalitan yung 12. So, kailangan merong papasok na 12 na bago na mga senador. Ngayon, kailangan ipasok natin ngayong eleksyon na, kailangan mapanalo natin ang mga kandidato ni Tatay Digong. Kung meron siyang kandidato na 12, kahit mapanalo natin yung 10 dyan. Oh, para sure ball, sure win tayo sa impeachment. Kasi, pagbubutuhan yan eh. Oh, majority. Kung boboto majority nga i-impeach si Inday Sara, ma-impeach talaga siya. Oh. Ngayon, sa mga senador na nandyan, ngayon sa Senado, yung ngayon, kasi ang sure dyan na boboto sa, hindi boboto sa impeachment, siyempre, nandyan si Robin Padilla, Senador Bong Go, si Bato de la Rosa, tatlo na. Ngayon, yung iba dyan, pipirma talaga yan o ano talaga yan, boboto talaga yan sila na ma-impeach si Inday Sara. Number 1 na yan si Risa Hontiveros. Oh, number 1 yan. Number 1 kaaway. Number 1 yan na ano, kakaaway ni Inday. Sinunog nga niya yung picture ni Inday nung pumunta siya ng Davao.
Oh, rumisbak yung mga ano ni Vice President Inday Sara, yung mga supporters. Sinunog din at tinamak-tamakan yung kanyang picture. Mabuti na sa, ay, ewan ko na lang. Buti na lang siguro wala, hindi siya kinulam. Ah? Alam mo, maraming mangkukulam sa Mindanao. Oh, baka kukulamin ka. Eh, huwag mong sunog-sunugin yung picture ni Inday Sara. So, yan, number 1 yan, si Risa Hontiveros. Pipirma yan sa impeachment. Sino pa? Chiz Escudero. Chiz Escudero, 50-50. Pero sa tingin ko, pipirma yan. Ano nga yan ngayon kay, ano eh. Ha? Kasi himod puwit man yan kay ano, Bongbong Marcos. Oh. Di ba? Sino pa? Koko Pimentel. Koko Pimentel, 50-50. Ha, 50-50. Hindi ako sure pipirma siya or hindi. Kasi alam ninyo guys, yung mga politiko na mga senators, yung may mga pangarap pa na magtaas yung kanilang mga rangko. Yung may nangarap pa dyan tatakbo na vice presidente, may mangarap pa dyan na magiging pangulo ng bansang Pilipinas. Yung mga yan, nag-iisip din yan sila. Sabihin nila, pagbuboto tayo ng ma-impeach si Vice President Sara Duterte, tapos na tayo. Wala na tayong makukuhang boto sa Mindanao. Wala na tayong makukuhang boto sa Visayas. Kasi alam ninyo, marami ding pamilya si Tatay Digong sa Cebu. Sa Visayas. O, Cebu. Marami din silang mga Duterte dyan. O. Di ba? Malakas ang mga Duterte sa Cebu. Mindanao. Paano yan? Kaya nga, yung pipirma sa impeachment, tandaan niyo yung mga pagmumukha niyan. Oh. Lalo yung mga congressman. Yung mga congressman dyan, tandaan na ninyo yung mga mukha at hindi lang mukha, pangalan. Kasi tumatakbo yan sila ngayon sa kanilang distrito.
Oh. Number 1 na yan si Chua. Iinodoro na ninyo yan. Si Paduano. At saka yung si, sino yun, yung pastor. Ako, hindi talaga ako nag-aano sa pastor kasi ayaw ko na maano ako sa, mapagalitan ako ng Panginoon. Kasi nga, alagad ng Diyos yan, hindi natin pwede pagsabihan ng hindi maganda. Bahala na kayo kay Pastor Abante kung iboto ninyo yan o hindi. No? So, sino pa yung mga congressman dyan? O, wag na ninyong ipangboto yung mga yan. Yung sa Quadcom, yung buong membro ng Quadcom, iinodoro na ninyo yan. Kung saan-saan yung mga distrito yan, taga saan yung mga yan. Sa senador, no, yung mga boboto dyan, oh, wala nang pag-asa yan. Pag boboto sila sa impeachment, wala nang pag-asa yung kanilang political career. Oh. Kasi, yung mga supporters ni Inday Sara, supporters ni Tatay Digong, hindi na talaga ninyo makukuha ang boto niyan. Wala na nga kayong makukuha ang boto sa KOJC. O, dahil sa ginagawa ninyo sa KOJC, wala na kayong makuhang boto dyan. O. Ha? Wala na, hindi na kayo pwede lumapit kay Pastor Quiboloy. O, ngayon naman, ang Iglesia ni Cristo. Wala na kayong makuhang boto sa Iglesia ni Cristo. O. Sino, sana lang kayo sa Katoliko. Gaano ba kayo kadami? Hindi naman lahat ng Katoliko ay buboto sa inyo. Kasi si Inday Sara, Katoliko man yan. Di ba? So, diyan sa Senado, may pag-asa tayo diyan. May pag-asa tayo diyan. Nandyan yung mga Cayetano. Kahit sinasabi ng iba na si Cayetano, ganito, ganyan. Pero siguro pagdating naman sa mga ganitong mga sitwasyon, ano yan sila, tutulong din yan sila. Hindi din sila papayag na ganon-ganon na lang. No, ganon-ganon na lang ang mangyari kay Vice President Inday Sara. May mga utak din ng mga yan. At saka, marunong naman yan sila tumingin naman ng utang na loob. Diba? Hindi naman siguro ganon kaingrato ang mga Cayetano. Nandyan dalawang Cayetano. Diba? May dalawang Villar nandyan. Yan si Mark Villar, nagtrabaho yan kay Tatay Digong nung panahon niya. O, di ba?
Sino pa? Si Jinggoy. Ayan si Jinggoy, sigurado yan. Hindi yan papayag na i-impeach si Inday. Malaking naitulong ni Inday Sara sa kampanya. Grabe yung pangampanya ni Inday diyan kay Jinggoy. Gusto pa nga ni Inday Sara na pagbatiin yan sila ni GB. Yung magkapatid na yan, kasi yung magkapatid na yan, may alitan yan silang dalawa. Parang hindi pa nga yan sila ayos hanggang ngayon. No? Gusto nga ni Inday pagbatiin yan silang dalawa eh. Oh. Nung kampanya nung 2022. Di ba? Oh. Tapos papayag sila na impeach si Inday. Hindi yan pwede. Hindi yan papayag yung mga yan. Oh, dalawang Cayetano, dalawang Villar. Zubiri. Ayan si Zubiri. Hindi yan, hindi yan boboto. Si Tolentino, kahit nag-flying ano na ngayon, nag-butterfly yan ngayon, sa tingin ko naman hindi yan boboto. Si Villar, si Tolentino. Si Villanueva. Villanueva, hindi ko alam. 50-50. Si ano, si Imee Marcos. Sa tingin ko hindi yan mag-ano sa impeachment si Imee Marcos. Hindi ko lang alam. Hindi lang natin alam. Sino pa? Si Binay. Oh, si Binay. Hindi ko lang alam yan si Binay. Kung boboto ba yan sa impeachment. Kasi nag-mayor yan ngayon eh. O, yung isang Binay ang tumakbong senator. Di ba? At isa namang Villar. Kasi mag-retire na yung nanay, yung anak ang mag ano sa kanya. So, diyan sa Senado may pag-asa tayo. No? May pag-asa tayo kahit yung impeachment ay mag-ano yan ngayon, na wala pang eleksyon, may pag-asa tayo na hindi ma-impeach si Inday Sara. Kasi pag ma-impeach si Inday Sara, hindi na siya pwede tatakbo pagka-presidente. Kaya tayo mga supporters ay magtulungan para hindi ma-impeach si Inday Sara. Kung aabot pa ito sa eleksyon or after election, malaki ang pag-asa natin na hindi siya ma-impeach. Kasi ang gagawin natin, iboto straight ang line-up ni Tatay Digong na mga senators. Lahat ng senators ni Tatay Digong na kanyang suportahan, iboto natin para maipasok doon sa Senado, sa June, no? At iano natin kung sino yung pwedeng papasok na nasa kabila. Nandyan si Sotto. Sa tingin nyo, pipirma si Sotto sa impeachment? Sa tingin ko hindi. Ping Lacson. Hindi ko lang sure si Ping Lacson. Kung manalo itong mga to ha. Manny Pacquiao. Sa tingin ko Manny Pacquiao hindi yan. Hindi ang buboto sa impeachment. Sino pa? Binay, Villar, if manalo yung mga yan. Hindi ko sure kung ano, hindi yan magboto siguro kasi mga bagong panalo sila. Kailangan nila mag-ano yan. Siyempre meron pang another election. Kailangan nilang boto, di ba? Hindi yan. Hindi ang buboto sa impeachment ang mga yan. Kung manalo sila. Yung mga yan. Pero pag manalo ito si Tulfo, si Erwin Tulfo, sigurado yan. Pipirma ng impeachment yan si Erwin Tulfo. Kaya wag ninyong iboto yan si Erwin Tulfo. Parang awa nyo na. Wag ninyong iboto. Okay? Si Ben Tulfo, mas okay pa yan. Pero ito si Erwin Tulfo, ano yan? Talagang aprobado niya yung impeachment. Kaya wag niyong iboto yan. Oh. Pag makapasok yan sa Senado, isa yan buboto sa impeachment. Kaya wag niyong iboto yan. Si Abalos, ay nako. Wag na ninyong iboto yan si Abalos. O anong gagawin yan sa Senado? Di ba? Wala, sa KOJC walang boboto diyan. Mindanao walang makuhang boto si Abalos. Meron siguro iilan lang. Yung mga bayaran na mga botante. Yun ang boboto sa kanya. Pero yung may mga tino na mga botante, hindi yan boboto dyan. So, yun lang guys, no? Yan sa akin, akin lang yan guys, ah. Ewan ko sa inyo kung ano yung mga analyze or mga opinion ninyo. Sa akin yun ang aking opinion patungkol dyan. So, ipagdasal natin at tulungan natin. No? Magtulungan tayo para hindi si Inday ma-impeach. Kasi pag ma-impeach si Inday, wala nang pag-asa. Hindi na siya pwede tatakbo pagkapangulo.
Yun ang kasi gusto talaga natin na tatakbo siya, no, pagkapangulo. Kasi nung una sabi niya hindi siya tatakbo, si Basti ang tatakbo, yung mga ganon. Pero parang sa tingin ko hindi eh. Sa ginawa nila ngayon kay Inday Sara, tatakbo yan. Kaya tulungan natin na hindi siya ma-impeach. Malaki ang ating magawa kasi merong darating na eleksyon. Diyan tayo babawi. Diyan tayo babawi. Ipasok natin yung mga senators na atin na alam natin na tutulong kay Inday Sara para hindi ma-impeach. Di ba? So hanggang dito na lang at abangan ang ating mga sunod na mga update-update sa mga balita-balita patungkol sa mga nangyayari sa ating paligid. Maraming salamat and God bless.